O lahat, doon kayo, doon.
Naka naka-video to, naka-video.
R.
Naka-video yan.
Hindi mahuli siya kaya Sige, lahat sila. Oy, makinig, doon lahat.
Yan.
Kay Casey,
<laughs> Napapagalitan sila.
sunod na kay Sunod si Pamela.
Ay, syempre wala ako.
Sir, dito man.
Sunod si Florian.
Sir Vrix, siyempre yung mga nanonood.
Ay, naka-video to. Hindi kayo kasali sa akin. Ido-document ko to.
Ay, kaya, oh, Jen, palakpakan daw natin si Pamela. Mamaya na, wala pa yung nagsasalita yung
Nagpalakpak kami. Diyos ko, ano ba yan?
Mamaya ko pala yung ko naman. Okay, ready? Ladies and gentlemen, good evening. We are proud to present to you the candidates for Little Miss Baklor two thousand seven and two thousand eight.
Bitawan mo yan.
Let's welcome!
Nakakahiya na.
Ah, dito ah, sundan niyo yan. Tayo kami dyan. Third runner-up, Miss Caitlin Ann Ricaforte. Palakpakan natin!
Ayan, meron na. Ayan, meron na.
Babasahin natin sa personal data nila ano.
Maganda yung ngiti. Smiley, smile, ganda.
Miss Caitlin Ann Ricaforte is the daughter of Mister and Missus Waterworld.
Philippines. Kaya mali ka muna, ganun ganyan.
O, ganyan. Pose. O, ganyan.
Aprilio.
Ganda, pang Little Miss.
Oy, o, ganon. Mas magaling pa kayo sa M C.
Maganda
And then,
yung
Miss Caitlin Ann Ricaforte is the daughter of Mister and Missus Ricaforte.
Okay.
Bye. And Miss Caitlin is from Raniag, Ramon, Isabela.
And then,
Yeah, taga-Ranyag yan.
Alvarez Ramales School Foundation.
Yeah, taga-Ranyag.
Palakpakan natin.
Oh, dito video!
And then,
Palakpak ulit. Parang hindi niya nakati, nakakita ng camera.
Yes! Ah, siyempre.
second runner-up, let's welcome Yvonne Genevieve
Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
Yes!
Next dyan.
Oh.
Yvonne Genevieve Narciso is the daughter of Doctor and Doctora Narciso.
Ang bilis niyo naman. Wow. Wow. <laughs> Palakpak na, anak. Anak na ni Doktora yon.
Oh, dito, dito, dito. Dito pa. Dito pa sa gitna.
Ang bilis niyo naman, naga.
Yvonne Genevieve is from Infant Jesus Montessori School.
Pwede.
Para na nag-aapura.
Huwag mag-aapura ka, ah. Basta babasahin namin yung sinulat nyo, ah. Yung philosophy nyo, ah. Pero hindi ko alam kung ano ang philosophy. Oh.
Dapat meron na yung philosophy pa.
If others can, why can't I? Keme, keme.
Ay! I am trying the thing to
Next is Pamela Veronique Dizon. Pamela is Wonder Years Montessori Center.
Wow.
Wave!
Montessori Center.
Wave!
Miss Pamela Veronique Dizon is the daughter of Mister and Missus Dizon.
Oh, dito, dito. Oh,
Dito.
Nakakatawa ka na.
Pamela is eleven years old.
The next is Hector.
Keme.
Kita niyo na kahit walang mic, okay na okay.
Balikan mo ano na piloto.
<laughs>
Parang naka-mic Wave ulit.
Kay Mike.
Wave ka ulit. And then punta ka dito sa gitna.
Tipid ka sa sound system.
May I call your attention to please stand?
Kaway, kaway, please.
Kaway.
Then after ng kaway, punta na kayo sa likod.
Mas magaling pa yung partner mo.
Let's witness the marching of the grand winner, Miss Gloria Pearl Escobar.
Punta na kayo dyan.
Wow!
Kaya wala ka nang balak sa nanalo, ha?
Kaway! Hi!
Smile!
Hey,
Smile, wave. Yan, yan.
Miss Gloria, sige ma'am.
Sabi ng mama, hanggang ganyan lang daw.
Gloria Pearl Escobar
Ayan.
Hanggang ganyan lang daw, makikita daw yan, ano.
Quirino Pravi.
O, next, dito, dito.
Ayan.
Dahan-dahan lang, dahan-dahan.
Gloria Pearl, seven years old. Is seven years old and the daughter of Mister and Missus Ronaldo Escobar.
O, next, dito, sa gitna. M C, baka bumaba.
Ma.
Oh. Baka magtanong ilang taon ka na.
Okay, balik sila.
Hindi ah, kasi wala pa naman sa akin yung ganun, oh. Eh, kwan lang ito. Ayan, so palakpakan po natin sila.
Okay, next.
And then, babalik sila sa likod.
Oo. Hindi, dyan lang. Opo na.
Ba't agtuhaw da nga, kagsala da tupay, sister, tuhaw ka na, pero adi sila pa lang
<clears throat>
Ay, di balik na sila, ah.
pumuto ka dyan.
Okay, go.
Sila kaya likod.
Okay. Ng stage, sa C R.
Ito'y dantan ane.
O, plain ano eh.
O, para kami isa. Let's witness the arrival of of King and Bakwin of Hearts.
Go.
May I call Mister John V. Ala kayo ah! Teka na And Miss, tuturuan niyo pa yung M C. Sila po na doon sa Miss Bernadette Valdez from A M A Computer Kelly.
Aima.
Ala yung kamay niyo, okay na.
Hoy! Dito.
Yan, yan.
Triangle siya. O paano? O. Eh, dito kayo.
Dito.
Saan?
Dito, dito. Yan. Doon sa gitna.
Lalobat na.
And then, doon kayo sa banda roon.
Lobat na.
Sa gilid dito.
Uy, final practice na to.
Alagang naman yun.
Walang ganyan. Bukas na magawan kayo, magaganyan kayo, ha?
Dito. And then, after yan, doon na kayo siya.
Triangle siya. Pictorial ka. May awarding ng best in costume.
Wow.
Ah.
Okay, tas talikod na.
Okay. Thank you so much.
Guardian of Mamita. Yan.
And Miss Laika Miranda, walang representative.
Ako na.
Ikaw na, Kenneth. And, and now, ladies and gentlemen, the grand winner for Making and Bakwin Awards two thousand eight. Let's welcome Tio Antonio Cayetano and Miss Liza May Go Antonio.
Yeah!
Yay!
Yeah, boy!
Ayan, is the daughter of Mister and Missus Antonio and Missus Cayetano. Uh, from Infant Jesus Montessori Ko.
Pulutin nyo na.
Hindi po magsasalita.
They wish to what? Hindi, may may name yung Thank you so much, candidates.
Okay. Yung personal, akala mo siya naka-video.
And now, ladies and gentlemen, let's witness the production number! Oy, pag production number, sinabi ko, tatakbo kayo? Hindi. Hindi eh. Baka mahirap na, baka matalisod kayo.
Ay!
Backward naman.
Nasa, papantayin.
Tingnan mo nakukuha ako.
Papantayin ka lang naman ni Doc Narciso.
Ay, diretso po kayo.
Ma.
Ready? Wala ba kayong mga kamay? Palakpakan natin sila. Wala.
Imagine sila nang kita.
Wow, ang gagaling. Smile, Caitlin!
You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. You feel like heaven to touch.
Wow, ang galing ni Kay.
I wanna hold you so much. As long as love has arrived. And I thank God I'm alive.
Sabay-sabay naka-video kayo papanood yan.
You're just too good to be true.
Hindi pa pwedeng wag nang humawak ng ano?
Can't take my eyes off you.
Pakuyang to ata, practice that.
Pardon the way that I stand.
Ha? Na?
Ano, pananamdama pakuyang.
There's nothing else to compare. The sight of you leaves me weak.
Isa pa!
There are no words left to speak. And if you feel like I feel, please let me know that it's real.
Wala naman si Ma'am Lenny, ma-philosophy. Sana ko mabasa ko yung pan nila.
You're just too good to be true.
Philosophy, taklesa.
Can't take my eyes off you.
Wala na.
Smile kayo, nag-exit. Ah, walang nakaganyan, pero nakahawak pa rin. Smile, ladies and gentlemen!
I love you, baby, and if it's quite alright, I need you, baby, to warm my lonely nights.
Pangiti mo naman yung partner ni at saka yung ano, si Ivy.
I love you, baby.
Si Ivy.
Trust in me when I say, oh, pretty baby, don't bring me
Dapat yung
One,
down, I pray.
kapartner ni Liza,
You're pretty baby.
two, Pia, smile ah!
Now that I found you, stay and let me love you, baby.
Palitan ko na.
Sarap palitan ng kaldero.
Let me love you. You're just too good to be true.
Si Jan pala.
Can't take my eyes off you. You feel like heaven to touch. I wanna hold you so much. As long as love has arrived, and I thank God I'm alive.
You're just too good to be true.
O, ba, ay, kaya sila papasok.
Can't take my eyes off of you.
Mamaya pa, mamaya pa, kamo.
I love you, baby, and if it's quite alright, I need you, baby, to warm my lonely nights.
Yay! Palakpakan natin!
I love you, baby. Trust in me when I say I love you, baby, and if it's quite alright, I need you, baby, to warm my lonely nights. I love you, baby. Trust in me when I say I love you, baby, and if it's quite alright, I need you, baby, to warm my lonely nights.
Baby!
I love you, baby.
Lang, yun lang.
Trust in me when I say.